Magandang tanghali. Magandang tanghali, guys. So, magluluto na naman tayo. Magluluto tayo ng adobo. Halong manok at saka karne baboy. Oh. Mag-aadobo tayo. Yan, palambutin muna natin. Di ba, guys? Lalambutin muna natin ang ating adobohing karne. Diba? Sarap. Ito na ang ating lulutuin. Yan, adobo yan. Palalambutin muna natin, guys. Palalambutin muna natin. Di ba? Para masarap ang ating adobo. Oh, kumukulo na oh. Sarap yan. Maya-maya, ano yan, lagay ko na yung ano niya, toyo. Para masarap ang ating lulutuin. Di ba, guys? Sarap. Adobo natin, oh. Wow, ito na, guys. Good morning. <laughs> Ito na yung ating adobo. Magandang tanghali pala. Magandang tanghali. Oh. Yan, naghalo yan. Manok saka karne baboy. Ano? Sarap, guys. Oh. Yan yung adobo natin. Oh, sarap. Sino yung gustong kumain ngayon? Hindi na kaya't gusto nyo tikman ang aking luto. Luto ti Ilocano, kakabsat, naimas nga agadobo ti Ilocano. Diba? Dahil yung sinasabi, pag nagluluto ang Ilocano, kasama yung pagmamahal sa pagluluto. Kaya masarap. Ayan. Di ba, guys? Ang sarap na ng ating ulam. Ayan. Adobo. Wow. Sarap. Ayan. Sarap, guys, di ba? Wow. Sarap. Sarap ng ating adobo. Wow. Sarap. Na guys, yung adobo natin. Masarap na tong ating adobo. Oh, diba? Sarap. Sarap. Ngayon, tikman natin yung may sabaw pa. Habang may sabaw, tikman natin kung ano yung lasa para mas tignan natin kung masarap. Para dagdagan natin kung ano yung klaseng lasa. Tikman natin, guys. Wow, sarap. Wow. Sarap. Sarap, guys. Ang ating adobo. Ang ating adobo. Diba, guys? Sarap. Sarap ang ating adobo. Wow, sarap. Maluto. Sarap ang ating adobo, guys. At na natin maluto. Oh, sarap. Luto na, luto na, luto na yung ating adobo. Tikim tayo ng konti. Yung maliit lang. Tikman natin itong maliit. Yan. Tikman natin. Gano'ng kasarap. Sarap. Adobo.
Sarap. Perfect. Thank you so much, guys. Bye-bye. Kain na tayo.